Hello guys!
Hello guys! For today's vlog, meron kaming isi-share sa inyo na sana makatulong sa inyo.
Lalo na sa mga first time parents po na tulad namin, kung paano linisin ang ilong ni baby na barado ng kulangot o sipon. Ipapakita namin sa inyo yung mga ginagamit namin at saka kung paano siya gamitin. Tara guys, samahan nyo kami sa video na ito.
So yung guys, ito na po yung ginagamit namin sa paglilinis ng dumi sa ilong ni baby. Recommended po siya ng pediatra. Mabibili nyo po siya sa pharmacy. Hindi ko po alam kung magkano sa atin dyan. At kailangan po natin na meron tayong ganito sa bahay. Kasi dapat po laging malinis yung ilong ni baby para makakahinga sila ng maayos. So ito po yung saline water spray. Yan. Madali lang po siyang gamitin. Tapos ito naman yung nasal aspirator. Yan. Meron po siyang filter sa loob. Yan. Para pag sinipsip nyo yung dumi sa ilong ni baby, mai-stuck po siya dyan. Yan, dito. Hindi po siya dediretso dito sa tubo. At kailangan nyo rin po ng flashlight para tingnan kung meron pang dumi o wala na sa loob ng ilong ni baby. So, ipapakita namin sa inyo kung paano gamitin.
Sige lang.
So yun guys, sana makatulong ang vlog na ito sa inyo at kung bago ka pa lamang sa aming channel,
Pa-subscribe po at pahit na rin ang notification bell para po lagi kayong updated sa aming bagong video.
So yun, hanggang dito na lang guys.
Salamat po!
Thank you so much.
Ciao, ciao!
See you again.
Why we're surrounded by